Alam mo yung pinagdadaanan mo ngayon isn't set to destroy you, but it is set to define you. Hello everyone, Coach Santi here once again and welcome to another video na kung saan kapupulutan nyo ng aral. Sa buhay, maraming pagsubok ang darating, mga setbacks, failures at rejections. Pero tandaan mo, hindi ito para sirain ka. Ang bawat challenges na hinaharap mo ay isang pagkakataon para pagtibayin ka, para hubugin ang iyong karakter at para ipakita kung gaano ka katatag. Kapag dumaan ka sa mahirap na sitwasyon, huwag kang sumuko. Instead, gamitin mo ito bilang stepping stone para mas lumakas ka, mas maging matalino at mas maging handa sa mas malalaking tagumpay. Remember, ang tunay na champions ay hindi yung nadapa, kundi yung paulit-ulit na bumabangon. Kaya next time na may pagsubok kang harapin, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang lesson na matutunan ko rito? Kasi baka ito na ang defining moment mo na magdadala sa'yo sa tagumpay at sa pangarap mo. Kaya huwag kang sumuko, ituloy mo lang, ilaban mo ang pangarap mo. Lagi mong isipin ang iyong biggest why at lagi mong isipin bakit ka nagsimula. Naniniwala ako na balang araw, basta huwag ka lang sumuko, magtatagumpay ka, makukuha mo rin ang break mo. See you at the top!